Yan, tingnan nyo to mga tol, oh. Yung screen namin, nabaldag na. Oh. Dahil sira na ito mga tol. Ang tawag dito yata ay pneumatic door closer. So, ang ginawa natin, ito. Yan, oh. Ah, umorder tayo sa Shopee. Pneumatic door closer. At papalitan natin ito. O, babaklasin lang natin ito, ano. Palitan natin. Palitan natin itong bagong pneumatic door closer. Ito yung mga kasama niya. Kompleto na yan mga tol. Lalagay muna natin to. Yan.
Uh, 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 uh. Uh, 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 uh. Happy birthday to you.
Tapos hanapin lang natin yung isang maliit pa dito sa kabila.
It's you. It's my birthday. Lagi kong birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. It's you, a gorilla.
Yan. Ganyan lang kasimple mga tol. Meron siyang kasamang rubber para dito sa ilalim.
Uh, uh, uh. Mm, mm, mm.
So ayan, subukan natin mga tol. Ano?
Yeah.
Oh. Yan. Salamat Shopee. Isa pa. Yan, okay na ang ating uh, screen ngayon mga tol. Pwede pwede na, hindi na nabaldag. Thank you for watching. Kindly share po. Ilalagay ko na lang po dito sa comment section uh, kung saan yung Shopee na nabilhan natin. Salamat!